Patutin. Patutin. Ano yun kuya? Patutin? Ang bong Sprite.
Oh, kanino ba ito mga kanin?
Ayan. Ito. Kaya nga patutin eh. Diba? Kaya nga patutin kasi pato.
Manok? Uso ah.
Di manukin na yun.
Hindi na yun, patutin, manukin na yun.
Manukin na yun. Patutin. Sige, kain na. Ito sa bigas. Hindi tayo marunong.
Ano yan, ano yan?
Hangga, okay na yan? Kunti pa? Hali kami, guys. Ang dami. Ayan. Langaw. Timpla tayo ng kape. At ganito yung baso natin. Ayan. Yung baso natin, orig.
Ah, hiningal na naman pang?
Ha?
Pero ano pa yan?
Yo?
Hiningal na naman yung baboy?
Loko, naka-vlog to.
Ito, oh, yan eh.
Yung baboy! Hiningal na naman?
Oh.
Tagalitsyon na. Taga saan kayo? <laughs> Oh, may tagalitsyon na. Oh. Grabe, ang bilis nyo naman. Ang bilis nyo mag-ikot.
Dandahan niyo na pag-ikot kay masira.
Ayan, ganyan. Mga isang oras lang kayo dyan. Tapos si Mingay ulit isang oras. O, uluto na. Ah, kasexy po ni mong kusinera, oy. <laughs>
Hoy!
Wag.
Go. Ikaw ha, sa mga salitaan mo ha.
Hinana mo na mga di.
Nauna pa sila.
Putot din tayo sa harap.
Wait lang. Tapos ang kanon.
Anong kuya John?
Ah. Dini! Huwag mo na ano yan, buksan. Ilagay mo na yung kanin sa paligid.
Mm.
Dini! Kanin ma, ilagay mo sa paligid ma.
Uy.
Sausawan.
Ako dyan, ako dyan. Ay, po.
Wala akong sa mani, mura man tamis.
Mm.
Nga po ang tamis.
Nga, ba't matamis?
It's delicious! Ay,
So, ano tamis man?
Oh, i-blow mo anak ko, i-blow mo.
Magsando ka ma.
it's delicious!
Lagyan mo
Ati,
Kunin mo na yung
kanin sa gilid
ati
mga kanin doon.
oh.
Ano ba yan?
ito ati, ay ah.
Hindi yan crispy.
Oh!
Aray ko.
Ati ito ati. Tama na ati.
Oo.
Tama na.
Malutong mo talaga.
Yung ano?
Yung dito bang hindi?
Tamis man.
Sarap.
Ay, init eh. Oh, kala ka.
Yung, kal- ma, ilagay mo yung mga kanin sa kilid
Kanin!
Mm, mm, oh,
mo.
May kanin,
Kanin na,
oh.
kanin, kanin.
paikot ma.
Oh.
Pagkakain mga bata.
Aw. Pot, tingin nito. Halika naman! Pot!
Yung sabaw ang init!
<laughs> Sabaw daw ang init. May sabaw ba yan?
Parang ako na yung maluloko ah.
Oh, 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 oh.
Kain.